Pag napaparo, kaya na parang yun eh.
Ay di, paparaon. Pag makaka... Eh ako may kukuhanin pating pakaskas na binibili.
Eh di din maganda sa malapit.
Sa Matalisay. Sa Matalisay.
Sa akin bababa.
Hindi pa kinis kasi sa libag na yun.
Eh doon natahanin sa amin patis doon yun eh.
Bakaskasa?
Eh,
Kay ano eh, kalahati eh.
okay.
Ayan nga, ah, yun nga.
Hindi.
Kay, yun na nga, bago lang daw sila eh.
Ay! Hindi kayo kay, ba- hindi kayo kay babali, ano?
Hindi malayo ang lalakadin pag sa kay Bamba.
Babali kayo, kaya kayo nagtukot-tukot.
Ay dadaan din muna ako sa Kuya Win, saka sa mga Ate Flor.
Pare, magkano ang inyong bale? Pahon. Hindi, magkano ang inyong bale diyan?
Bukas pa naman ako paparaon.
Pag kay Flor eh, di mabato.
Ay ba mato nga, di kaya li, papuntang Lipon bago pa mabato.
Para may, para may magnet. Mamamayat ang kitang sa inyo.
Lagay.
Tinanggal niyo yan.
Ganito.
O, piyasa ay!
Yeah.
Nalahon sa bangkero.
Babayad lang ako tayo.
Magkano ka sa bangkero?
Sampu lang ako, sampu.
Saglit, akit. Pwede ka umakyat muna.
Sige, akit muna.
At baka malaglag ang cellphone.
Kung saan kayo safe, dumukot.
Yeah.
Just don't forget na lang po.
Sabay takbo.
Don't forget na bayad po.
Oh, siyempre naman. Bawal makalimot sa bayad.
Pare, mamaya na yung ano, tangke.
Ilan kayo?
Tangke, gasolina, kwarentang tangke.
Oo, sige, twenty-six lang yun.
Oh. Yan. Pag may labis, iyo na.
Ano, repain?
Thank you.
Wala na rin sa'yo na.
Good evening. Yeah.
Ay, kakoy, ala, wag mo nang umuti mo na ipatherapy ita.
Yeah.
Iba-iba diyan sa ano. Kahapon ay humihilot ng hilot.